Ko yung six seal, Revelation six, twelve to eighteen. So, ang sabi doon, ano, ganito.
Buklat, buklat, verse, verse.
Uh, Revelation six, twelve, eighteen.
Hahawak sa kanya.
So, sa tribulation period, makikita natin na ang tribulation period, kasi, uh, so sabi dito, sa twelve, what as he opened the sixth seal, there was a great earthquake, the sun turned black like sackcloth made of goat hair, the whole moon turned blood red, and, and the stars in the sky fell to, to earth as late figs dropped from a fig tree when shaken by a strong wind.
Hawakan mo yung Bible study, oh.
Uh, verse fourteen, the sky receded like a scroll, rolling up, and every mountain and island was removed from its place. Then the kings of the earth, the princes, and the generals, the rich, the mighty, the mighty, and every slave and every free man hid in caves and among the rocks of the mountains. sixteen, they called, they called to the mountains and the rocks, fall on us and hide us from the face of, of him who sits on the throne and from the wrath of the Lamb. And the last verse is, for the great day of their wrath has come, and who can stand? So, sinabi ng Revelation chapter six, verse twelve to eighteen, so meron din sinasabi ang, ang Acts chapter two, verse uh, eighteen, no? So, sa Acts chapter two, verse eighteen, sinasabi dito na ang Diyos ay uh, gagawa ng, ng kababalaghan, gaya ng sinasabi ng Revelation chapter six, twelve to eighteen. Yun din ang sinasabi sa Book of Acts. So, ito yung tinakay nila Brother Francis, nila Brother Noel, at saka ni, ano, ni Brother Omar. So, nagtatanong nga na ito na sa, sa, sa tribulation period, nakita ko doon, binasa ko ng buo yung nung isang araw yung six seal, na ito ang mangyayari sa tribulation period sa buong mundo. So, nakikita ko paano nangyayari ito. Sabi ko, iniisip ko kung may mga remnant na maiiwan para sa mga sa mga bride. Pero, pero yung tinatopic nila about about this uh, sa Revelation chapter six, yung ano, yung six seals pala sa tribulation ay ito yung mangyayari. Bakit didilim ang buwan? Bakit mawalan ng liwanag ang araw? So, pinaliwanag dito ni Brother Francis yung yung magkakaroon ng World War. So, bakit yung mga hari, bakit yung mga general, bakit yung mga rich men ay pupunta sa bundok para magtago. Pero yung bundok gumagalaw. Bakit? Pagpunta nila doon sa bundok, yung mga rich man para masave nila yung sarili nila, pero yung bundok nawawala. So yun ang sabi ng Revelation chapter six. Di ba? Sabi niyan, yung bundok mawawala. Pero yung mga general, mga rich man, nandoon para magtago. Pero hindi sila makakapagtago. Kasi yung bundok mawawala. So yan, yan ang nangyari. Kaya sabi ko, gawa ba ito ng Diyos? Pero sinasabi ng Biblia, yun ang mangyayari. So meaning prophecy. Sinabi ng Diyos, ang sinabi ng Diyos, sabi nga, di ba, pag tinutuldok, pag sinabi sa sinabi ng Biblia, ay mangyayari pero hindi gawa ng Diyos. No? Sabi ko, hindi ito gawa ng Diyos. Bakit? Sino may gawa nito? Tao ang may gawa nito. So, ibig sabihin, ang sisira ng, ng earth, ayon sa, ayon sa mga tinatakot nila, tao rin. So, why? Itong mga mountain, why the mountain will, will move? Because doon sa mga nuclear bomb. Tama, sabi ko. Kasi ang nuclear bomb, kayang sirain ng isang ang Pilipinas. Kayang wasakin ang mga bundok ng Pilipinas. Ay, ang bundok kasama ang bulkan. So, pag tinira, pag tinira ng nuclear bomb ang Philippines at tinamaan yung bulkan, sasabog din yung bulkan. Di lalong lalakas yung power ng nuclear. So, pag, kaya malalaman natin yung sa Malachi chapter four, na yung ash na lang ang natira, pantay na yung lupa, kasi sumabog na yung bulkan. Pagsabog ng bulkan, lalabas yung lava. Paglabas ng lava, di siyempre lahat ng dadaanan ng lava magiging bato. Walang maiiwan maski ugat. So yun, kaya, kaya hindi gawa ng Diyos, gawa ng tao. Kaya walang masisira itong ating uh, mga biological. So magka, bakit nadilim yung ulap? Bakit nandun yung araw? Bakit nawala yung liwanag ng buwan? Because, do sa, ayon sa sinasabi ni Brother Francis doon sa sixteen, because of the radioactive. Yan, nawala yung mga biological ano, mga nasira lahat. Kaya pala dumilim ito. So, kaya nga, magtataka tayo kung, kung isipin natin, eh, ano, ano to ng Diyos, gawa ng Diyos. Pero sinabi ng Diyos doon, ay sinabi ng Bible, hindi ang Diyos ang may gawa. Kung hindi, pinoprofesiya niya na lang. Sinabi niya lang, ito ang mangyayari. Pero hindi natin alam kung sino yung may gawa. Kaya pag nagkaroon ng revelation, kapahayagan tayo, hindi ang Diyos ang may gawa. Tao ang may gawa ng pagkasira ng ano, ng ating nature. Lahat ng mga namatay, tao din ang may gawa. Pero sinabi na ng Biblia na ito ang gagawin ng tao. Ito ang mangyayari sa mundo.
O, kaya, yun. Ganun ang, ito ang mangyayari sa six seal. Kaya sinabi na rin sa chapter two ng, ng mga gawa, di ba? Basahin niyo sa, uh, sa Acts two eighteen, sinabi rin doon na gag- magkakaroon ng ganyan ang mga yung liwanag ng buwan, yung sikat ng araw. So, sinabi din ng Revelation. Kaya, ibig sabihin, sa ating panahon, tayo, hindi, hindi gagawin ng Diyos ang mga yan hanggat narito ang kanyang mga banal. Kaya minamadali niya ang oras natin para bago dumating yan, pero binigay na ng Diyos ang mga palatandaan sa mangyayari ngayon. Sa natin, no? Kaya nakikita natin ang mga panahon na masyado ng high-tech ang mga panahon. Hindi ngayon, kanina kung dumaan ako dito, sabi ko, ito, ang kasama sa high-tech, itong, anong highway ito? Marcos Highway? Ah? Ah, from Santa Lucia? From Cogon hanggang dito, nakita nyo? Ano ang high-tech sa inyo na nadagdag dito sa lugar ninyo? L R T, di ba? Sabi ko, talagang high-tech na. So, ibig sabihin, lahat yan masisira. Lahat ng ginawa ng tao, sisirain din ng tao. No? <laughs> Grabe, no? Yung ginawa ng tao, sisirain din ng tao. Kaya yung nakita ko kasi sa kanila Brother Francis, kung ganun nga ang mangyayari, sino ang dadatnan ng mga banal? Sino ang paghaharian ng mga bride ni Kristo dito sa lupa kung mauubos ang lahat ng tao? O, di ba? Sino ang maiiwan? Kung lahat ng tao mawawala through Revelation chapter six, na mawawala dahil sa nuclear bomb, nagkakaroon ng radioactive, kaya walang liwanag ang buwan, walang liwanag ang araw. So, nagkaroon ng radioactive, lahat mamamatay. Doon lang sa usok, mamamatay na eh. Eh, lalo pa yung pagsabog ng bulkan, di ba? Yung usok ng bulkan, nakakamatay din yan. Masyadong masyadong malason yan. Kaya walang maiiwan, sabi ng Malakay, walang maiiwan maski ugat.
Tapos ano ba?
Bah, dahil kasi yung lava, pag sa, hindi lang naman isang bulkan ang sasabog eh.
Mga tanda hindi
Lahat ng bulkan sasabog. Kaya mawawala ang lupa, papantay ang lupa, mawawala ang tubig, mawawala ang dagat.
buwan buwan daw mag-buwan
Dahil dyan. Kaya ito ngayon ang ating hinaharap.
buwan
Tayo, alam natin mangyayari yan.
sabi nila
Alam na natin mangyayari. Hindi natin alam kung maabutan natin yan. Ewan kung sino makaabot yan. May rapture na yan, di ba? Kaya yan mangyayari sa ating panahon. Kaya sa ating ngayon, kahuli-huli ang panahon, uh, tayo nagsisikap para sa laman at kaligtasan natin. Kaya yung nakita ko, sabi ko, sino yung remnant? Sino yung paghaharian? Kaya tinitignan ko yung mundo, merong north, merong south. Eh yung North Pole, South Pole, may mga nakatira, yung mga igloo man.
Alam na ba nila ang message? Mga inosente itong mga tao to, hindi nga nila alam kung, kung ano yung bawang, kung ano yung betchin. Dahil nakita ko sa internet, sila kumakain sila ng hinuhuli nila yung ibon, nililibing nila, nilalagay sa sako. Inilulubog ng, inililibing nila ng isang buwan sa yelo, tapos magkaroon ng isang buwan, kinakain nila yun, hindi na nila binabalot. Ayan, hindi na, hindi na nila tinatanggal yung balahibo. Paano nila, tapos paghuhuli sila ng isdang malalaki, sisibatin nila yun, meron silang bangka, sisibatin sa likod. Yung malalaking isda, sinachap-chap nila yun, kinakain nila ng hilaw, hindi na nila niluluto. So ngayon, sino ang paghaharian kaya ng ano, sa remnant people? Ito, mayroong mayroong remnant, may paghaharian ng mga nobya eh. Eh walang sabi ng Biblia, wala daw maiiwan kahit isa. Pero mayroon tayong North, meron tayong South Pole. North Pole, may mga tao doon, mga igloo man. Sila yung mga nakatira sa yelo, pero nabubuhay. Wala silang alam dito sa, sa lupa. Dahil nasa ano lang sila, nandun lang sila sa ano, sa mga yelo lang sila, wala silang alam. Basta binubuhay lang nila yung sarili nila, gano'n. Pero may mga damit sila, yung mga balat ng hayop. Kaya kasi pinag-aralan na, na, na ano namin sa ministerial meeting, maaaring ang mga remnant people dito manggaling. At ito ang paghaharian ng mga nobya ni Kristo at dito dadami ang tao sa, sa mga taong ito, sa mga igluman. Kasi sila yung walang alam, wala din silang alam-alam sa Diyos. Kaya pag, pag nurses ninyo yung South at North Pole, yung mga tao doon, wala silang alam. Hindi alam lang nila mabuhay. Wala silang negosyo. Hindi kagaya natin, may negosyo tayo dito, may trabaho tayo sila, wala. Wala silang pera doon, pero nabubuhay sila. Ganon, araw-araw ang buhay nila. Kaya para silang inosente sa lahat ng bagay. Wala silang communication doon. Pag yung mga nakatira sa South at North Pole, wala silang communication. Kaya, kaya kung mangyayari man yan, sabi ko, sino ang paghaharian ng mga sa, sa tribulation na yan? Sino ang paghaharian, sino babalikan ng mga nobya ni Kristo at ni Kristo, di ba? So may tao pa rin na dadatnan. Sabi nga ay, kahit na, tingnan natin yung Tacloban, di, tinakban na ng tubig dagat, may natira pa rin, you know? Talagang ganun na siguro yun. Kita natin kung ano, um, mayroon para talagang maiiwan na paghaharian ng ano. Kaya yung nakita ko ngayon sa topic nila, Brother Francis, about the six seals, maganda yung topic nila. Shortcut, shortcut nga lang kasi kulang sila sa oras. Pero maganda yung tinapik nila sa six seals. So, makita ko ngayon, may labas sila seven seals. So yun, kinuha ko isang booklet nila. So maraming salamat sila ang, ang ano, share ko sa series. Thank you po.